Kumusta mahal na mga mangangalakal at mamumuhunan? Ang proyekto ay nakikipag-ugnayan sa iyo GURU.Markets. Magsimula tayo sa pangkalahatang impormasyon tungkol sa kumpanya. Kung gusto mo, pwede mong itigil. Ipinapanukala naming pag-aralan ang bawat parameter ng kumpanyang pinag-aralan ng mas lubusan. Ngayon ay ihahambing natin ang kasalukuyang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya Chipotle Mexican Grill, ticker, CMG. Ang pagsusuri ay batay sa kasalukuyang data noong Abril 22, 2025. Ayon sa klasifikasyon GURU.Markets, kumpanya Chipotle Mexican Grill na bibilang sa subkategory Public Catering, 57 kumpanya ang lumahok sa pagtatasa, ito ay napakakinatawan. Ang kabuang resulta para sa kumpanyang pinag-aralan ay ang mga sumusunod, minus 2 sa 1 0 puntos. Ang average na resulta para sa subkategory ay 2.6 puntos. Kung titignan mo ng malawak sa loob ng merkado sa kabuuan, makikita mo na ang average na performance ng US stock market sa aggregate ay 1.8 points. Laban sa score na minus 2 puntos para sa Chipotle Mexican Grill. Paghahambing ng dynamics ng share price ng kumpanya Chipotle Mexican Grill at mga subkategory na kumpanya. Makikita natin na over 12 months ang stock Chipotle Mexican Grill nagpakita ng dynamics ng minus 19.8%. Laban sa dynamics ng presyo para sa subkategory na 7.8%. Tiyak na walang ibig sabihin ito, ngunit kailangang isaisip ang katotohanang ito. Market capitalization ng kumpanya Chipotle Mexican Grill nagkakahalaga ng US dollars 63.08 bilyon. Na may subcategory market capitalization na US dollars 640 bilyon. Chipotle Mexican Grill ay may bahaging 9.857% at isa sa mga medium-sized na kumpanya sa subcategory. Ang capitalization ng balanse ng kumpanya ay tinatayang nasa US dollars 3.53 bilyon. At ang capitalization ng subcategory ay US dollars 40 bilyon. Chipotle Mexican Grill bumubuo ng bahagi ng 8.896%. Nang gumawa ng paghahambing ng mga inuokupahang bahagi ng stock exchange at capitalization ng balanse, makikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi Chipotle Mexican Grill sa subkategory kapag tinatasa ang market capitalization ay 9.857%. Ang book value ay 8.896%.
Ito ay 10% mas mababa kaysa sa bahagi ng halaga sa pamilihan. Pagtatasa ng bahagi ng kumpanya sa merkado at capitalization ng balance ng subkategory, masama, minus 1 puntos. Ang mga obligasyon sa utang ng nasuri na organisasyon ay umaabot sa US$4.383 bilyon. Ang mga pananagutan sa utang sa pagbook ng capitalization ay umaabot sa 124.2% ng kapital ng kumpanya. Pagtatasa ayon sa antas ng mga obligasyon sa pananalapi ng kumpanya, masama, minus 1 puntos. Ang ratio ng market value ng kumpanya sa tubo nito ay 41.1. Ang average ng subkategory ay 28.1 na 32% mas mataas kaysa sa average ng subkategory. Pagtatasa ng presyo ng merkado sa mga tagapagpahiwatig ng kita kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, masama, minus 1 puntos. Ang tubo sa huling 12 buwan ay US$1,534 milyon. Inaasahang magiging US$2,057 milyon ang inaasahang mga kita para sa darating na 12 buwan. 34% mas mataas kaysa sa kasalukuyan. Pagtatasa ng tinantyang kita sa hinaharap kung ihahambing sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang ratio ng presyo sa benta ng kumpanya ay 5.6. Ang average sa subkategory 2 ay 180% na mas mataas kaysa sa subkategory. Pagtatasa ng presyo ng stock ng kumpanya sa kita nito kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, masama, minus 1 puntos. Ang kita sa huling 12 buwan ay US$11,320 milyon. Ang kita sa hinaharap sa susunod na 12 buwan ay inaasahang magiging US$14,190 milyon. 25% mas mataas kaysa sa kasalukuyan. Pagtatasa ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang margin ng benta ay 13.6%, na may average para sa subkategory na 7.3%. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average na subkategory at pagganap ng kumpanya ay 6.3%. Pagtatasa ng marginality kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa mga tuntunin ng bilang ng mga empleyado sa subkategory ay 5.694%.
Ito ay 73% mas mababa kaysa sa bahagi ng market capitalization. Ang katotohanan ito ay nagpapakita ng pagkakaiba sa pagitan ng presyo sa merkado ng organisasyon Chipotle Mexican Grill, malamang patungo sa muling pagsusuri. Ang halaga ng market capital bawat empleyado ng kumpanya ay katumbas ng $483,000. Samantalang para sa subkategory ito ay $279,000. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay 73.1%. Pagtatasa ng kapital ng kumpanya bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, matitiis, 0 puntos. Ang tubo para sa bawat empleyado ng kumpanya ay $11.8 libong dolyar. Average para sa subkategory, $9.9 thousand. At ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at performance ng kumpanya ay 18%. Pagtatasa ng kita sa bawat individual na empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang kita ng organisasyon sa bawat empleyado ay US$87,000. Sa subkategory na $137,000. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average na subkategory at pagganap ng kumpanya ay 57%. Pagtatantya ng mga benta sa bawat empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, matitiis, 0 puntos. Ang dami ng maikling transaksyon ay 1.8%, na may average para sa subkategory na 3.2%. Ito ay isang maikling squeeze indicator. Tagapagpahiwatig REL 14 na nagpapakita ng antas na 38% para sa kumpanya Chipotle Mexican Grill. Samantalang sa subkategory ang antas na ito ay humigit kumulang 44%. Potensyal, ang mga mahalagang papel ng subkategory ay tinatayang kapareho ng mga pagbabahagi Chipotle Mexican Grill. Ang aktwal na presyo ng pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US$46.52. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US$63.39. Ang dynamics ng kasalukuyang pagtatantya at consensus forecast ay humigit kumulang 36%. Tingnan natin ang talahanayan ng mga order na magagamit sa lahat, ang link ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng ganap na lahat ng mga desisyon na naunang ginawa sa isang partikular na panahon ng impormasyon sa pagtatasa ng stock at sistema ng Sanggunian GURU.Markets. Ang pag-access sa talahanayan ng order ay ganap na libre at libre, link sa nakapin na komento.
Base sa valuation ng shares ng kumpanya Chipotle Mexican Grill. Sistema ng pagtatasa ng impormasyon at sanggunian GURU.Markets, isang desisyon ang nagawa. Huwag magbukas ng order dahil ang video na ito ay isang pangkalahatang ideya. Maraming salamat sa lahat sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng information system mula sa GURU.Markets.